Ayan, magandang hapon, mga kaking. Ito pala yung lugar na binaha, yung sa latest upload ko. Ayan, ito yun, mga kaking. Kung inyong pagmasdan, hindi siya kayang abutin ng baha kasi mataas. Pero pag ito ay inulan sa loob ng 3 oras, mga kaking. Ayan, ito yung dinaanan ng baha, mga kaking. Yun sa nakaraan kong upload. Ito yung dinadaanan ko, mga kaking. Ayan. Pagkabilaan ito, bundok. Ayan. Kabilaan yan. Tapos, doon sa unahan, yun yung malalim. Medyo may mababa doon na area. Medyo malalim doon, mga kaking. Ayan, ito, inabot talaga ito ng baha kahit mataas. Province of Leyte ito, mga kaking, Isabel, Leyte. Ayan, ito, mga kaking, medyo umalog-alog yung video kasi nakatakbo yung rangkal ko. Ayan, nakatakbo. Naka high speed. Yan, mga kaking, naglalakad. Ayan, itong nakaparada yung ano nila, kotse. Ayan, ito, mga kaking, dito. Dito yung umpisa ng ano, tubig na malalim. Ayan, mga kaking, ito yung binidyohan ko na nung nakaraang araw. Ayan, ito yun. Yan sa unahan na yan, palayan yan, mga kaking. Pero hindi mo talaga masabi kung abutin siya ng baha kahit sabihin natin na mataas yung kalsada. Talagang aabutin talaga ng baha, mga kaking. Ayan. Resulta talaga ng ano, baha. Kawawa yung mga nagtanim ng palay kasi nagtanim sila sa araw, tapos kinabukasan, inulan ng 3 oras na walang putol. May kasama pang hangin. Ayan ang resulta ng palayan. Ayan, tinaniman nila uli kasi natangay ng baha yung tanim nila. Ayan, ito yung, mga kaking, yung sa upload ko na binaha. Kung inyong pagmasdan, mataas yung kalsada kumpara dyan sa palayan. Pero talagang walang imposible sa baha pag tuloy-tuloy ang ulan, mga kaking. Ayan, mga kaking. Nagmistula nga dagat ito, mga kaking, sa nung nakaraang mga araw. Hindi mo makilatis kung palayan dahil sa taas ng tubig nagmistula na siyang ilog or dagat, mga kaking. Ayan. Kung iyong iisipin, ayan, sa dulo ng mga palayan ay ano yan, mga bundok. Pero binaha pa rin.
Prone to flood to dito mga kaking. Ito ang tinatawag na TABUNOK, prone to flood. Flood. Pag ulan na tuloy-tuloy na ulan mga kaking, lalo na yung kalahating araw na tuloy-tuloy na ulan. Talagang malalim to dito, lampas ulo mga kaking. Yan ang problema dito sa aming province mga kaking. Itong area na to ng TABUNOK. Pati mga bahay dito talagang lubog. Walang kawala mga bahay dito mga kaking. Ayan oh. Tangay lahat yung bagong pananim nila. Ayan, magtatanim na naman sila uli. Ayan, tinaniman na naman nila ng panibago. Kasi yung nakaraan kong vlog, ano yan, binaha. Kaya ayun, talagang tangay. Pati yung itatanim nila na tinatawag sa amin na tagod. Yung mga naka ano na yan. Ayan, yung mga nakatali na yan, yung kulay green. Yan ang tinatawag sa amin na tagod. Yan ang tinitisok dyan sa lupa. Yan, ang laki ng kasalubong. Naka-stop lang. Mayroong stoplight dito mga kaking. Dahil naka-stop pa, hinihintay ko yung go signal. Yung mga motor umabante kasi inisip nila maluwag naman yung kalsada. Pero ako, dahil trike yung dala ko, ayan, hindi pwedeng salubungin dyan. Baka mamaya mayroong malaking sasakyan. Ayan, naka-go signal na ako. Pwede na ako dumiretso. Ayan, mayroon pang tubig na tira mga kaking. Hindi pa naubos. Dito banda sa tulay na mga kaking ay ano to, mataas. Mataas to dito mga kaking. Kaya hindi to naaabot. Pero doon sa paglampas ng tulay mga kaking, ayan, binabaha rin yan dyan mga kaking. May isang motor at isang rakal dyan na anod. Sa unahan na yan. Ayan, kasalukuyang ginagawa ang tulay dito. Ayan, ito malalim to dito mga kaking. Bandang kaliwa na yan. Dito ang malalim talaga to dito mga kaking pag tuloy-tuloy ang ulan. Mas mababa ito dito kunti kumpara doon sa dinadaanan ko yung nauna bago magtulay. Ayan, dito malalim to dito mga kaking. Itong mga bahay dito, kaliwat kanan, talagang lubog yan sa baha. Yung sa latest video ko, panoorin nyo na lang. Yung sa flood. Ayan, para makita ninyo yung ano na to. Ito na yung resulta sa low pressure, yung tuloy-tuloy na ulan. Ayan mga ayan, oh. Talagang tanggal yung mga pananim dahil dun sa baha. Ayan, oh. Nataniman na yan yung nakaraan pero natangay talaga sa baha.
Ayan, oh. Ayan yung mga bato. Yan yung mga bato. Naglabasan yung mga bato. Yan yung mga bato dahil dun sa agos. Malakas na agos, naglabasan yung mga bato. Tinangay ng baha. Ayan dyan, mga kaking. Ayan. Ano, tataniman na naman nila uli yan. Ayun, tangay, oh. Dito kasi malakas yung agos. Yan, oh. Tangay lahat ng tanim nila. Ayan, oh. Yung bahay na yan, lubog na lubog yan. Ano, ito. Kita yung pinagdaanan ng tubig, oh. Talagang tangay talaga. Ano? Ayan. Dinaanan ng tubig, oh. Isipin naman, lalim yan dyan. Dalawang tao dyan, tabunan pa sa sobrang taas ng tubig. Yung palayan nila, nagmistulang walang tanim dahil na ano sa baha. Ano, yan ang pinagdaanan sa ano. Kawawa yung mga palay dito, yan, oh, mga maraming bato na tangay ng halos nabunot talaga lahat ng pananim. Sayang, oh. Ito yung pinakamaraming palayan dito, mga kaking, sa Tabunok. Kaya malaking production ito dito. Nakakatulong ng malaki sa lungsod namin. Kaya lang, pag mayroong mga calamity tulad ng bagyo, eh, kawawa talaga to. Lalo na kung malapit nang aanihin, tapos pag abutan ng bagyo, naku, talagang kawawa itong lugar na to. Hanggang dito lang muna, mga kaking, at maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Ayan, shout out na lang sa aking mga followers at siyempre sa aking mga members. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Kay Kapatid Family Life, kay Kick Dreams, kay Bibi Asi Official, kay Christine Luisaga, kay Junjun TV18. Ayan, shout out si Bicolanang Ali, kay Clarence Macario, kay sino pa ba? Kay Idol Cedric, kay Ma'am Happy Glads. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Kay Ruby TV Vlog. At sa lahat ng aking mga members, ayan, shout out sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong suporta. Ayan, hanggang dito lang muna tayo, mga guys. Ayan, maraming salamat. Bye-bye.